What is up guys, it's your boy Raptv. Welcome back to the vlog. Wala naman tayong rides today. <laughs> Wala tayong rides today guys. Pupunta ako ng Bristol, Camarines Sur para sa first PMS nitong SRT natin. Ano? Meron na siyang tinatakbong 1,452. Ayan, actually lumampas na ng 452 no? Kasi sabi daw 1,000 yung first PMS. Tingnan natin kung magkano lahat yung aabutin. Wala pa akong idea kasi yun nga, di ba? First PMS natin today. Dito tayo ngayon sa sentro ng Naga City. Medyo traffic ng konti. Mali yung daan ko. Dapat nag-diversion ako. Masyadong matraffic dito. Hindi nagbibigayan. Ganyan talaga mga people. Alrighty guys, we're here. Ito tayo sa Bristol Motorcycles.
Ito na yung ating motor guys. I-change oil na siya. Tapos change ng filter. So pasok muna tayo. Hindi natin disturbuhin si kuya. Tanungin natin mamaya yung mga details ano. Kasi sobrang init dito sa labas. <laughs> So mamaya tanungin natin kung ano yung mga kaganapan, yung mangyayari. Habang nag-PMS yung motor natin, check natin yung mga available units dito. Ayan, meron dalawang SRT 600 dito. Merong black tapos may red. Tapos maganda to yung Club Pro nila. Ayan. Merong available ditong dalawa na Club Pro. Classic ano. Meron din dito yung parang ano nila, Bristol Basilica. Ayan. Tapos sobrang dami nilang stock ng 400G, yung pinakabagong scooter na Zontes. Ayan, ang daming stock dito. May green, may white, may black. Meron pa dun, may gray. Kasi yung mga scooter nila, yung bestseller nila, yung ADX. Ayan. ADX, ang daming ADX kasi yan yung bestseller nila guys. Ayan, yung mga ADX na yan. 160 yata yan. Ayan na yung mga ADX. Ganyan. So ito yung ATR pala, 160. Yan yung ADX. Ayan. SRK 400. Ayan. No, curious talaga ako dito sa motor na ito. Parang gusto ko to. Maxi 400, Fortress 400. Ayan. Tapos yung SRB 400. Ayan. So ayan yung mga available units nila dito ngayon. Mostly yung mga ADX, tapos yung 400G. Ayan, 400G. Tapos meron dalawang SRT. Sa mga naghahanap ng SRT dyan, dito sa Naga, sa Camarines Sur, ayan, meron dalawa dito. Ito yung oil na gamit natin, yung para sa Bristol talaga. 3 liters. Ayan, nalagyan na. Yung basic check lang sa first PMS, mga tire pressure, ganyan. So halos mga nasa 2,000 plus lang yung binayaran natin. 2,500, ganyan. Kung kasali yung filter.
Alright, eh, kuya, pang yosi. Tapos sticker. <laughs> Thank you, thank you. Alrighty guys, tapos na tayo magpa first PMS natin. Nagpa change oil na tayo. Inabot lang ng halos 2,400. Round off na natin, 2,500.
Ano. Yung isang liter ng Bristol oil talaga ay nasa 650. 3 liters yon, so halos mga nasa 2,000 na yon, 1950 parang ganun. Tapos yung filter na halos nasa 500 plus lang din na Bristol na filter, ano. Aside from that, okay pa naman kasi lahat. Yung brake pads ko ayos pa, ano, ayos na ayos pa, bago pa to eh. Tapos yung chains ko ayos lang, dinagdagan lang yung tire pressure natin ng konti. All goods pa tong ating SRT. Ang tinatakbo pa lang ay 1459 na ngayon. Yung labor, kasali na yon kasi sa kasa kayo nagpagawa, ano. Mag-tip na lang kayo tulad ko, ay nagbigay na lang din ako ng pangyosi ni Kuya, tapos syempre sticker. <laughs> So yun lang naman, yun lang yung video natin, ano. Gusto lang natin malaman kung magkano aabutin yung change oil, tapos yung filter, tapos yung basic check-up, maintenance. Yun lang aabutin 2,500. Budget kayo ng 2,500 ay ma-change oil na, no, and everything. Big bike na yon dito sa ating SRT 600X. And so far, for me, all goods pa naman siya. Yung ginamit ko na oil ay yung talagang sa Bristol na oil. Yun muna yung gagamitin ko kasi halos bago pa naman yung ating motor. Kaya ayaw ko munang mag-try ng mga iba't ibang oil, ano. Sa ngayon ay yun muna. Magsistick muna ako sa kung ano yung manufacturer's oil talaga. Yun lang. So kung naka SRT 600 kayo or may plano kayong bumili ng SRT 600, yun po yung aabutin na pag first maintenance ninyo kung wala pa naman problema yung mga motor ninyo, ano. Halos na sa 2,500. So quick video lang tayo about it. So paano yan? This is your boy Rap TV and I will see you on the next video. Ciao!